Mga kababayan at mga idol, mga retired J A S thirty-nine Gripen C and D, pwede kaya sa Philippine Air Force? forty-five units ng Gripen handa ng iretiro ng bansang Sweden, fourteen units ng Gripen maaring ibigay sa Ukraine bilang military aid ng Sweden. Sa bagong balita na ating natanggap, nasa forty-five units ng J A S thirty-nine Gripen ang iriretiro ng bansang Sweden upang bigyang daan ang pagpapalit nito sa mas modernized na J A S thirty-nine Gripen E N F na isa sa mga offer para sa Philippine Air Force. Inaasahan na ang fourteen units nito ay mapupunta sa Ukraine upang maging military aid sa patuloy na Russia-Ukraine war. Kaya nang mabasa ko ang news article na ito, napatanong ako. Maaari kayang i-offer muli ng Sweden ang mga lumang Gripen sa Pilipinas? Posible naman na i-offer ng Sweden ang mga retiradong Gripen jets sa Pilipinas, lalo na kung hindi lahat ng apatnapu't limang aircraft ay mapupunta sa Ukraine. Ang mga J A S tatlumpu't siyam na Gripen C, D variants na ito ay maaaring isang cost-effective na opsyon para sa Philippine Air Force, P A F, lalo na kung may kasamang upgrade package o logistical support. Ano ang maaaring maisama sa offer ng Sweden? Kung sakaling mag-alok ang Sweden ng mga retired Gripen jets sa Pilipinas, maaaring isama ang mga sumusunod. Upgraded avionics at systems. Maaaring i-upgrade ang mga avionics, radar, at weapon systems upang mapanatili ang pagiging modern at compatible sa mga existing platforms ng P A F. Weapon package. Maaaring isama ang mga missiles tulad ng A I M one hundred twenty AMRAAM, Beyond Visual Range, at I R I S T, Short Range Air-to-Air Missile. Logistics at maintenance support kasama ang spare parts, ground support equipment, at maintenance training para sa P A F personnel. Pilot at crew training. Maaring magbigay ng training sa Sweden o sa Pilipinas upang mapadali ang transition ng P A F sa Gripen jets. Multi-role capability enhancements. Pwedeng isama ang air-to-ground munitions upang magamit ang Gripen sa strike missions bukod sa air defense. Kung makakakuha ang Pilipinas ng retired Gripen C, D variant sa mas mababang presyo kumpara sa brand new units, posibleng mapabilis ang M R F acquisition ng P A F. Gayunpaman, kailangang suriin kung gaano katagal pa ang natitirang lifespan ng mga ito at kung sulit ang investment sa upgrade at maintenance. Sa tanong naman na magkano ang maaring abutin ng mga retired Gripen. Dahil hindi naman ito maaring ibigay sa ating ng libre, tandaan natin na may cost o presyo ang bawat military asset mapaluma o bago, isama pa natin kung paano ito dadalhin halimbawa sa Pilipinas. Kaya narito ang isang estimated cost ng retired J A S thirty-nine Gripen C, D, kailangang i-consider ang presyo ng second-hand fighter jets, upgrade costs, at logistics. Narito ang breakdown. Estimated cost ng retired Gripen C, D. Unit cost ng retired Gripen C, D. Ang bagong Gripen C ay tinatayang nasa thirty to forty million U S dollar bawat isa.
Ang retired na unit, depende sa natitirang flight hours, ay maaaring nasa labinlima to twenty-five million U S dollar bawat isa. Upgrade at refurbishment cost, depende sa kondisyon ng mga fighter jet, maaaring mangailangan ng lima to ten million U S dollar bawat isa para sa avionics, radar, at structural upgrades. Weapon package, A I M one hundred twenty AMRAAM, one point two million U S dollar bawat missile. IRIS-T, four hundred thousand U S dollar bawat missile. Bombs at guided munitions, five hundred thousand to one million U S dollar bawat set. Logistics at maintenance support, spare parts, ground support equipment, at maintenance, ten to twenty million U S dollar para sa buong fleet. Pilot at crew training, one to two million U S dollar per batch. Ilang units ang maaring kunin ng P A F? Kung magtatakda ang P A F ng budget na five hundred million to six hundred million U S dollar, maaaring makakuha ito ng dalawampu hanggang dalawampu't apat units kung may basic upgrades at limitadong weapons package. labing-anim hanggang labing-walo units kung may full upgrade at kumpletong logistics support. labindalawa hanggang labing-apat units kung may kasamang advanced weaponry at long-term maintenance package. Kung mas maraming units ang bibilhin, posibleng bumaba ang unit price. Kung mas kaunti naman, maaaring lumampas ang presyo dahil sa fixed costs tulad ng logistics. Kung mag-aalok ang Sweden ng retired Gripen C D sa Pilipinas, maaaring ito ang pinaka-cost-effective na opsyon para sa P A F. Gayunpaman, kailangang tiyakin na may sapat pang lifespan ang mga airframes at hindi magiging mas mahal sa long-term maintenance kaysa sa pagbili ng brand new Gripen E, F o iba pang M R F options tulad ng F sixteen Viper. Sa tanong naman na kung ito na ba ang magiging M R F acquisition project. Depende sa magiging desisyon ng P A F at ng gobyerno kung ang pagbili ng retired Gripen o F sixteen ay isasama sa opisyal na multi-role fighter, M R F, acquisition project o magiging isang hiwalay na programa. Narito ang dalawang posibleng senaryo. Kasama sa M R F Acquisition Project. Kung isasama ito sa opisyal na M R F project, ibig sabihin ay magiging opisyal na pagpili ng P A F para sa kanyang multi-role fighter requirement ang retired Gripen o F sixteen. Posibleng mangyari ito kung magdesisyon ang gobyerno na mas cost-effective ang second-hand fighters kaysa brand new units. Makakakuha ang Pilipinas ng modernized retired units na may sapat pang lifespan at upgraded systems. Kakayanin ng retired jets ang minimum requirements ng P A F para sa air superiority at ground attack missions. Kung ganito ang mangyayari, maaaring ito na ang magiging pangunahing fighter jet fleet ng P A F sa loob ng sampu hanggang labinlima taon, kasabay ng pagbuo ng mas advanced na future fighter acquisition plan.
Hiwalay na acquisition, interim fighter solution. Posible ring maging hiwalay na programa ito bilang isang stopgap measure o pansamantalang solusyon habang hinihintay ang brand new M R F jets. Sa ganitong senaryo, maaaring bumili ang P A F ng retired Gripen o F sixteen para sa immediate operational capability, habang tuloy pa rin ang pagkuha ng brand new fighter sa M R F project. Magagamit ito para mapunan ang kakulangan sa fighter jets habang inaantay ang bagong fleet. Maaari itong ituring na lead-in fighter trainer para sanayin ang mga piloto bago lumipat sa mas advanced na jets. Kung magiging interim solution ito, maaaring i-assign ang retired fighter sa isang hiwalay na budget na hindi makakaapekto sa primary M R F project. Ano ang mas posibleng mangyari? Dahil may nakalaan ng M R F budget, mas malamang na hindi maisasama ang retired jets dito, lalo na kung ang layunin talaga ng M R F project ay makakuha ng bagong fighters na magtatagal ng maraming dekada. Gayunpaman, kung magdesisyon ang gobyerno na mabilisang palakasin ang Air Force, posible ang isang hiwalay na acquisition ng retired fighters bilang temporary solution habang hinihintay ang brand new M R Fs. Kung ang retired jets ay maiaalok sa napakababang presyo, posibleng maging attractive option ito para sa P A F, pero kailangan pa ring timbangin ang maintenance cost, upgrade feasibility, at lifespan ng mga aircraft bago gumawa ng desisyon.